Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay apat na videos po ang ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jimbok Apan T V at shout out kay Danny Sepuesca.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata dalawang libo siyam na raan at apatnapu't isa hanggang dalawang libo siyam na raan at apatnapu't lima. Ang paghamak ni Aaron ay hindi nagpagalit kay Yan Bingfeng, ngunit hayaan siyang ngumiti mula sa puso, dahil sa kanyang mga mata, ang Aaron ay hindi lamang ignorante, ngunit mas katulad ng isang tanga. Siya ang pinakaaasam na tao na manalo sa Wuji Summit, at si Aaron, isang maliit na tao na hindi kailanman nagbago ng kanyang pangalan, nanalo lang sa isang laro, maglakas loob na sumigaw kasama niya. Anak, kung mabilis kang magsalita, mamamatay ka pa, sabi ni Yan Bingfeng. Sa ilalim ng Challenge Arena, mabigat ang ekspresyon ng may-ari ng Tiandi Wudao Hall, dahil pinag-aralan niyang mabuti ang unang laro ng Aaron. Ang kamanghamanghang explosive power ay ganap na pag-aari ng isang malakas na tao. Sa sandaling baliwalain ito ni Yan Bingfeng sa larong ito, maaaring hindi inaasahan ang resulta. Nakakalungkot lang na masyadong napalaki si Yan Bingfeng at binabaliwala ang kanyang payo. Ah, sana masyado akong nag-aalala, kung hindi, napabuntong hininga ang may-ari sa sarili. Alam niyang kapag natalo si Yan Bingfeng sa laro, malamang na madepress siya, dahil ngayon ay hinanap siya ng napakaraming tao. Kung matalo siya sa laro, diretso siyang mahuhulog sa bangin. Ang ganoong agwat ay hindi kakayanin sa edad ni Yan Bingfeng. Sa oras na ito, sinenyasan ng referee ang dalawang panig na gumawa ng panghuling paghahanda, na nangangahulugang magsisimula na ang laro. Mas malakas pa ang tawag kay Yan Bingfeng sa mga stand. Ang pangalan ni Yan Bingfeng ay tinawag ng maayos. Ang isang martial arts competition ay ganap na naging one-sided home ni Yan Bingfeng, tulad ng mga mang-aawit na nagdaraos ng mga konsyerto. Para sa ganitong uri ng sitwasyon, labis na nasisiyahan si Yan Bingfeng, sa ilalim ng atensyon ng lahat ng tao, siya ay tulad ng pinakanagniningning na bituin. Pagsisimula ng laro, sa utos ng referee, sa wakas ay nagsimula na ang laro. Huminto din ang boses sa mga stand sa oras na ito, at ang mga mata ng karamihan ay nahulog kay Yan Bingfeng upang makita kung paano siya mananalo.
At karamihan sa mga tao ay walang masyadong inaasahan para sa larong ito, dahil sa kanilang mga mata, ang Aaron ay matatalo, ito ay oras na lamang. Anak, bibigyan muna kita ng pagkakataon. Kung hindi, wala ka ng pagkakataong magpakita ng sarili. Sinabi ni Yan Bingfeng kay Aaron, na nakatingin sa awa sa kanyang mga mata, wala siyang puso na hayaang matalo ng labis ang Aaron. Aaron ng isang ngiti, Yan Bingfeng kaya matamataas sa itaas, kahit na hindi matugunan sa kanya, maaga o huli dahil sa pagpapalawak at nasaktan ang kanyang sarili. Kung ganoon ay welcome ako. Ang boses ni Aaron ay bumagsak na, at ang kanyang hugis ay parang kulog. Sa isang kisap mata, nakarating na siya kay Yan Bingfeng. Ang pagpapakita lamang ng bilis ay nagpabulalas ng maraming eksperto. Anong mabilis na galaw? Mabilis ang martial arts ng mundo, pero kaya niyang maabot ang ganoong bilis. Ang lalaking ito, saan siya natuto? Paano niya maipapakita ang ganoong kalakas na lakas sa murang edad? Hindi talaga ginawa ito ng Aaron, ngunit siya ay lubos na pinuri ng maraming tao sa martial arts. Nagulat din si Yan Bingfeng. Alam niya ang ibig sabihin ng ganoong bilis. Sa sandaling inatake siya ng Aaron, hindi niya ito mapigilan. Sa oras na ito, ang kamay ni Han Sanya ay hindi nagdadala ng masyadong kamanghamanghang lakas. Kung tutuusin, sa lakas niya ngayon, kahit sino pa ang kaharap niya, kaya niyang gawin sa isang galaw. Kaya para hindi masyadong gawing pangit ang laro, nagpakita lang ng sariling lakas si Han Sanya. Nakikita ni Yan Bingfeng ang tamang oras, habang ang kamao sa palad, kapag ang kamao sa palad ay nagdikit ng sandali, ang mukha ni Yan Bingfeng ay magpapakita ng isang ngiti, kahit na ang bilis ng Aaron ay napakabilis, ngunit ang lakas ay balewala, hindi maaaring magdulot ng anumang pinsala sa kanya. Gusto mo ba akong saktan ng ganito kalakas? Tumawa si Yan Bingfeng. Mukhang nakalimutan na niya kung paano natalo ng Aaron ang kanyang kalaban sa unang laro. Napabuntong hininga ang may-ari ng pavilion sa ilalim ng stage. Bagamat isang galaw lang, nahulaan niya ang huling resulta ng laro. Para sa kanya na maingat na pinag-aralan ang unang laro ng Aaron, alam na alam niya kung gaano kakilakilabot ang kapangyarihan ng Aaron. Ngayon, tiyak na napanatili ng Aaron ang kanyang lakas, kaya maaaring pumalit si Yan Bingfeng sa kamay. May malaking gap sa lakas. Ang resulta ng larong ito ay wala sa tanong. Sabi ng may-ari, nang marinig ito, naisip ng disipulo na ito ang pagsusuri ng may-ari kay Yan Bingfeng at nakangiting sinabi, "Guro, may malaking agwat sa pagitan ng bata at ng nakatatandang kapatid na lalaki, gustong manalo sa kanya." Ang may-ari ng museo ay may mapait na ngiti. Ang dahilan kung bakit sila may kaiabangan ay dahil sinira ito ni Yan Bingfeng.
Inamin ng may-ari ng museo na talagang malakas ang talento ni Yan Bingfeng. Dahil na rin sa kanyang malakas na talento kaya niyang taglayin ang kasalukuyang lakas. Bukod dito, wala siyang masyadong mga pagkabigo sa kanyang pagtungo sa katanyagan, na humahantong sa mapagmataas na karakter ni Yan Bingfeng. Sa kasamaang palad, sa pagkakataong ito, nakatanim si Yan Bingfeng, at ito ay magiging lubhang kahabag-habag. Dapat mong tandaan ang aralin ngayon at magpakalalaki ka. Huwag kang mayabang. Kung hindi, si Yan Bingfeng ay darating sa parehong wakas. Sabi ng may-ari, ang mga salitang ito ay naging palaisipan sa lahat ng mga alagad. Ang Elder Master ang mananalo sa kompetisyon. Paano ito napunta sa bibig ng Master? Talo daw siya. Kay abangan. Ito ang kakayahan ng mga taong may kakayahang maging mayabang. Ano ang maaaring gawin ng mahina upang maging mayabang? Ang mga disipulong ito ay pinababayaan ang kanilang pagmamataas, dahil mayroon silang ganoong lakas. Guro, hindi ka nalilito. Paano mo pakikinggan ang iyong mga salita? Mawawala si Elder Martial Brother, isa sa mga disipulo ang nagtanong sa Master, pinipigilan lang niya ang kanyang lakas. Kung hindi, natalo na si Yan Bingfeng. Sabi ng may-ari, sa Challenge Arena, hindi lang pinagtagpo ng Aaron ang kanyang lakas, ngunit nagtagpo din ng husto kaya nagawang tumayo ni Yan Bingfeng sa Challenge Arena ng ligtas. Nagsisimulang lumaban si Yan Bingfeng, ngunit sa bilis man o lakas, walang banta si Aaron, na umiiwas sa pag-atake ni Yan Bingfeng. Sa mga mata ng mga karaniwang tao, ang Aaron ay ganap na napigilan at maaari lamang magtago. Hindi lang kumilos si Aaron, kaya maaaring magkaroon ng pagkakataon si Yan Bingfeng na umatake, alin ang mas mahusay o alin ang mas mahina. Malinaw na sa ngayon ay labis na nalungkot si Yan Bingfeng sa aksyon ni Aaron masyadong mabilis, at ang kanyang bawat suntok at bawat palad ay nabigo sa ganitong paraan, hindi masasaktan si Aaron, ngunit nasayang din ang kanyang pisikal na lakas kung magpapatuloy siya sa ganito, mauubos niya ang lahat ng kanyang lakas, at hindi maaaring magdulot ng pananakot. Aaron, don't you dare to confront me, you wretch. Ano pa bang magagawa mo kundi magtago? Si Yan Bingfeng ay umuungal sa Aaron dahil alam niyang kung maubusan siya ng enerhiya, hahayaan niya lang na lumaban si Aaron. Sa ganitong paraan lamang niya mahahanap ang pagkakataong manalo. Ang kawalang kasiyahan ni Yan Bingfeng ay agad na kinilala ng mga tagahanga sa madla. Kung tutuusin, maraming tao sa stand ang mga tagahanga ni Yan Bingfeng. Hindi nila nakikita na si Yan Bingfeng ay nagkamali dito, kaya agad nilang sinigawan ang Aaron. Talo, lumaban ka. Mabuti pang umuwi ka sa nanay mo at sayangin ang oras natin.
Ito ay isang laro, hindi isang laro ng taguan, maliit na bagay. Mayroon ka bang anumang tunay na kasanayan? Hindi mabilang na mga tao sa mga stand ang nagsimulang satirisahin ang Aaron. Si Yang Wanlin ay labis na naguguluhan sa oras na ito. Maaaring tapusin ni Han Sanchen ang laro sa napakaikling panahon. Bakit siya nag-aksaya ng kanyang oras at nagdulot ng napakaraming pang-aabuso? Hindi ba niya matalo si Yan Bingfeng? Ito ay hindi rin malamang, Yan Bingfeng bagaman makapangyarihan, ngunit sa pananaw ni Yang Wanlin, at Aaron ay mayroon pa ring napakalaking puwang. Hindi mo kailangang mag-alala, sinisira lang ng Aaron ang tiwala sa sarili ni Yan Bingfeng. Hindi lang niya gustong hayaang matalo si Yan Bingfeng sa laro, ngunit hayaan din si Yan Bingfeng na hindi na makabawi. Sa oras na ito, isang pamilyar na boses ang pumasok sa aking tenga. Nang lumingon si Yang Wanlin, nagulat siya nang makitang si Song Yun iyon. Bilang bodyguard ni Yang Bin, halos hindi mapaghihiwalay si Song Yun kay Yang Bin. Ngayong nandito na siya, nandito rin ba si Lao Zhu? Nang makita si Yang Wanlin na lumilingon sa paligid, alam ni Song Yun kung ano ang tinitingnan niya at sinabing, hindi dumating ang lolo mo. Na-curious lang ako, kaya titingnan ko ang performance ng Aaron. Kanta ng lolo, sa tingin mo ba mananalo ang Aaron? Tanong ni Yang Wanlin. Haha, laro lang ng pusa at daga. Naglalaro lang ang mga pusa sa daga. Nakangiting sabi ni Song Yun. Sa simula pa lang, nakita na niya ang agwat sa pagitan ng Yan Bingfeng at Aaron. Hindi sila magkapareho. At saka, sino si Aaron? Siya ang malakas na tao ng Apocalypse. Paanong hindi nanalo si Yan Bingfeng? Aaron ay isang pusa. Nagpatuloy si Yang Wanlin. Hindi masama. Sa ganoong sagot, hindi na masyadong kinakabahan si Yang Wanlin. Sa Challenge Arena, ang galit na mga mata ni Yan Bingfeng ay halos pumutok sa galit, na dapat niyang kontrolin, ngunit ngayon siya ay pinamumunuan ng ilong ng Aaron. Ang pakiramdam na ito ay labis na nagagalit sa kanya, at siya ay nawala sa kanyang isip. Hindi niya ma-realize na hindi siya ang kalaban ni Aaron. Hindi ako lumalaban. I just want to give you more opportunities. Since you don't want to waste your time, I'll help you. Ang Aaron ay nakatayo sa sito, sabi ng liwanag. Basura, maglakas loob kang hindi magtago. Sabi ni Yan Bingfeng na nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Siyempre, sabi ni Aaron. Naging mabangis ang ekspresyon ni Yan Bingfeng. Hangga't hindi nagtatago ang Aaron, kumpiyansa siya na ang isang suntok ay maaaring bumagsak sa Aaron sa lupa. Basura, yan ang sinabi mo. Ang katawan ni Yan Bingfeng ay nakayuko, at ang kanyang kamao ay tiyak na ang kanyang pinakamahusay na atake. Ang Aaron ay nakatayo pa rin sa parehong lugar, walang palatandaan upang maiwasan. Ngumiti ng malungkot si Yan Bingfeng. Hangga't nataman niya ang suntok, ibig sabihin ay mananalo siya sa laro.
Bang! Pagkabangga ng kamao at katawan, naglabas ng mapurol na tunog. Nang sa wakas ay pinasimulan na ng madla ang nakamamatay na suntok ni Yan Bingfeng, nagkaroon ng mainit na boses. Sa kanilang pananaw, ang suntok na ito ay tiyak na magpapabagsak sa Aaron, at ang kanilang mga idolo ay muling magpapakita ng kapangyarihan ng malalakas. Ngunit, hindi nagtagal ay may nakita silang kakaiba. Hindi nahulog ang Aaron. Ang kamao ni Yan Bingfeng ay tila walang anumang pinsala sa Aaron. Kahit na si Aaron ay hindi nagbago ang kanyang mukha. Ayan yun. Aaron pumili ng kilay sa Yan Bingfeng sinabi. Hindi, hindi, imposible, paano ito? Hindi makapaniwala si Yan Bingfeng na ang pinakamalakas niyang pag-atake ay hindi nagpabagsak sa Aaron. Ito ay isang katotohanang hindi matanggap ni Yan Bingfeng. This is the gap between you and me. I don't fight back, just because you are too weak. Sabi ng Aaron. Sa isang iglap, ang katawan ni Yan Bingfeng ay parang sirang saranggola, lumilipad pabalik. Walang nakakita sa nangyayari. Ang katawan ni Yan Bingfeng ay nablock ng gilid na lubid ng Challenge Arena, nagunat ng napaka-exaggerated na arko, at sa wakas ay nahulog mula sa Challenge Arena. Si Yan Bingfeng, nakahiga sa lupa, ay hindi gumagalaw. Nagkaroon din ng katahimikan sa audience. Ang pagbabalik ay dumating ng napakabilis na ang mga taong iyon ay hindi makapag-react. Pagkatapos ng lahat, sa kanilang mga mata, ang Aaron ay dapat mahulog sa ilalim ng suntok na ito. Pero ngayon, hindi lang nahulog ang Aaron, kundi si Yan Bingfeng ay nakoma sa ilalim ng Challenge Arena, so... Nasuntok lang ba siya? Hindi. It's a leg. How can it be a leg? I can see that it is a suntok. Isang suntok ang napatumba niya si Yan Bingfeng palabas ng Challenge Arena. Nakita ko ito ng sarili kong mga mata. Walang sino man sa eksena ang talagang nakakita kung paano kumilos si Aaron. Kaya't ang bawat isa ay may kanya-kanyang opinyon kung si Aaron ay gumawa ng kamao o paa, at walang sino man ang hindi sumang-ayon sa kanya. Hindi nagtagal ay nagsimula silang makipagtalo. Lahat ng mga tao sa Tiandi nagulat ang Martial Arts Hall, dahil hindi maisip ang resulta maliban sa may-ari. Ang kanilang nakatatandang martial brother ay isang mainit na nanalo, ngunit ang katotohanan ay inilagay sa harap ni Yan Bingfeng talagang nakoma sa labas ng ring, Kuya Martial Brother. Nawala, natalo, Master, natalo ang Kuya Martial. Lahat ng mga disipulo ay nagpakita ng sakit at ayaw tanggapin ang ganoong kahihinatnan. Ngunit ang ekspresyon ng may-ari ng museo ay napakalma, dahil ang wakas ay nasa kanyang inaasahan, at alam din niya na kahit na hindi maliitin ni Yan Bingfeng si Aaron, natatakot ako na hindi siya ang magiging kalaban ni Aaron. Ito ang ganap na puwang sa lakas mula sa sandaling pumasok si Yan Bingfeng sa arena ng hamon, ang kanyang pagtatapos ay napahamak na. Anong ginagawa mo sa pagkataranta? Hindi ba kayo aalis at dalhin ang nakatatandang kapatid na lalaki ng militar?
Sabi ng pinuno ng bulwagan sa mga alagad. Nalilito pa rin ang ekspresyon ng madla. Ito ay pagkatapos lamang na si Yan Bingfeng, na nakoma, ay madala ng mga tao sa Martial Arts Museum ng Langit at Lupa ay napagtanto nila kung ano ang nangyari, paano ito mangyayari. Natalo si Yan Bingfeng. Idol ko, paano ako matatalo sa laro? Hindi, imposible. Hindi ko tinatanggap ang ganoong resulta. Dapat ay ang daya ng taong ito. Gusto kong maimbestigahan ng mabuti ng pamunuan ng Wuji Summit ang bagay na ito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!